Ang Pagislam. Ang pagislam ng mga Muslim ay kahalintulad ng seremonya ng pagbibinyag sa mga Kristiyano. Handa ka na ba? Sa ating akdang babasahin ay iyong matutunghayan kung nasunod ba ng mag-asawang Muslim ang seremonyang ito ng pagislam. Napaangat sa pagkakasandig sa pasimano ng bintana ang ulo ni Ibra nang maramdaman niya ang rumaragasang yabag ni Tarhata, ang kanyang kapatid. Kipkip nito ang ilang baru-baruan patungo sa silid na pinagmulan ng nag-iihit ngunit maliit na tinig ng pag-iyak. Batid ni Ibra na dumating na. Dumating na ang kanyang hinihintay. Parang gusto niyang lumundag. Lalaki kaya? Babae kaya? Kung lalaki ay... Hindi na niya napigil ang kanyang sarili. Napasugod siya. Totoong sabik na sabik siyang makita ang bata at si Amina. Lalaki! At malusog na malusog! Mataginting na wika ng panday habang binibihisan ang bagong silang na sanggol. O Amina, wala na akong mahihiling pa kay Allah. Dininig niya ang ating panalangin. Wika niyang sabay haplos sa pawisang noo ng asawa. Ipinukol ni Ibra ang nananabik na paningin sa sanggol na hawak pa rin ng panday. Gayon na lamang ang kanyang kagalakan nang makita niyang parang nagpupumiglas ang sanggol sa pag-iyak. Makisig at lalaking lalaki talaga ang aking anak, manang-mana sa kanyang ama. Bulong sa sarili ni Ibra. Nasa gayong pagmamalaki sa sarili si Ibra nang marinig niyang may sinasabi ang kanyang ina. Mas mainam siguro kung susundin mo na ang imam upang maisagawa na ang bang. Hindi na pinakinggan ni Ibra ang iba pang sasabihin ng ina. Magaan ang loob na tinungo niya ang tirahan ni Imam. Masayang ibinalita niya sa imam ang panganganak ng asawa at magalang na inimbita ito para sa seremonyang dapat isagawa para sa isang bagong silang na anak ng Muslim. Ikinagalak ito ng imam at dali-daling hinagilap ang kanyang dasalan para sa gagawing seremonya. Tahimik na nakamasid ang mga kasambahay ni Ibra habang banayad na ibinubulong ng imam sa kanang tainga ng sanggol ang bang.
Ngayong isa ka ng ganap na alagad ni Allah, naway panatilihin mo ang magagandang aral niya, dugtong pa ng imam. Kailan naman ang paggugunting? Nakangiting tanong ng imam. Tulad po ng nakaugalian, pitong araw mula ngayon, sagot ni Ibra. Masuyong inalalayan ni Ibra ang imam sa pagbaba at inihatid ito sa kanyang tirahan. Ang sumunod na araw ay lubhang naging abala para sa mag-asawa. Totoong di nila maatim na ang kauna-unahang bunga ng kanilang palad ay hindi pa mahandugan ng buo nilang kaya. Ilang araw bago sumapit ang paggugunting, napag-usapan ng mag-asawa ang ipapangalan sa anak. Ano kaya ang mabuting ipangalan sa ating anak? Sabik na tanong ni Ibra kay Amina. Kay gandang pangalan, Abdullah. Bagay na bagay talaga sa ating anak. Pagmamalaki ni Ibra. At sumapit ang araw ng paggunting. Sa bahay ay marami ng tao. Halos naroon ng lahat ang mga kapitbahay na tutulong. Maaga pa'y kinatay na ni Ibra at ilang katulong ang limang kambing na sadyang inihanda bilang alay at pasasalamat sa pagkakaroon nila ng supling. Samantala, ang kababaihan na may abala sa pag-aayos ng hapagkainan at paghahanda ng masasarap na kakainin para sa mga panauhin. Ilang sandali pa'y dumating na ang imam at ibang pandita. Sa saliw ng Balyanji, isang katutubong awit, sinimulan na ang paggunting. Lumapit ang imam kay Abdullah na kasalukuyang kalong ng ina at gumupit ng kapirasong buhok ng bata. Ang ginupit na buhok ay maingat na inilagay ng imam sa isang mangkok ng tubig. Tahimik na pinagmasdan ito ng lahat. Wala ni isa mang hibla ng buhok ang lumubog sa tubig. Sigaw ng karamihang nakapaligid. Sapat na itong narinig nina Ibra at Amina upang umapaw ang kagalakan sa kanilang mga puso. Nakapipiho silang papatnubay ni Ala ang paglaki ng kanilang anak. Maganda ang hinaharap nito sa buhay. Ipinagbunyi ng mga tao ang magandang kinabukasan ng seremonya. Bawat isa sa mga panauhin ay nagbigay ng pera at regalo para sa bata. Siyang-siya ang mag-asawa sa kanilang nasaksihan. Abot-abot ang kanilang pasasalamat sa mga dumalo sa paggugunting kay Abdullah.
Ilang panahon pa'y masasaksiyan naman natin ang huling yugto ng pag-Islam ni Abdullah, wika ng isang panauhin. Pihong mas malaking handaan iyon, ano Ibra? Biro ng isa pa. Hayaan ninyo at pitong taon mula ngayon ay imbitado kayong muli, nakangiting sagot ni Amina. Sana kasabay ng Maulidin Nabi para masaya. Mungkahi ng iba. Tiyak iyon, halos panabay na wika ng mag-asawa, habang masuyong pinagmamasdan ang inaantok na si Abdullah.